<laughs> Andito na ako sa Yazaki. Ayan ang Yazaki. O, di ba? Naalala ko kasi noon, yung dalaga pa ako. Dito po kasi ako nag-apply din ako nung dalaga ko. Ang regular dito ate ko tsaka isa kong kapatid. Matagal na sila dito. Ayan. Punta ako, ayan. Wala pa silang elevator, no? As in, hagdanan lang talaga. Diba? Lakas ng ulan. Antay ko yung kapatid ko. Nag-chat na ako na <laughs> ang tagal ko na pala nakabalik dito. Siguro more than 10 years na bago ko nakabalik uli dito. 10 years na, matagal na matagal na. Dati nung dalaga ako dito, ako nag-apply. Yan, nag-apply ako dito. Yan, nakapagtrabaho din ako dito. Ay, ang lakas ng ulan. Pero malaki na rin ang in-improve. <coughs> Malaki na rin ang na-improve niya. Yun yung nakakatuwa. <coughs> Malaki na rin ang in-improve ng Yazaki.
Mga ganyan, babae na lalaki ng asawa. Noon.
Upo muna tayo. Upo muna tayo. Tapos kanina, ayan, inaantay ko yung kapatid ko. Dito siya nag-work. Ayan, baba ko muna yung aking payong. Ayan, upo muna tayo dito. <coughs> Excuse me, may ubo pa rin ako. Kwento ko lang sa inyo, naobserbahan ko, meron na siyang mga police station sa kada post. 'Di ba? So nakakatuwa na nag-improve din ng Pilipinas. Tapos marami siyang mga may posting, may police station na siya. 'Di ba dati nung umalis ako 2015 wala pa 'yan. So very good 'yon kasi nandun yung kapanatagan ng isang okay, pupunta ka ng mall, pupunta ka sa isang mataong lugar na alam mong may station post doon. Very good 'yon. Naobserbahan ko. And then, yung mga overpass, most of nakita ko, inoobserbahan ko yung paligid, may elevator na. So, very good din yon. So, improvement din yon. Kasi when I was, nasa Pilipinas ako, naging service crew po ako. And nasa fast food chain din ako nagtrabaho more than a year. So, isa po sa mga security na hirap ako, ako yung cashier, ako yung nagluluto, ako lahat. Tapos wala pa security, most of the time na hold up. <laughs> So, marami po akong mga naging work sa Pilipinas bago ako nag-abroad. And nakakatuwa, titignan ko yung paligid, ang laki na ng improvement. Di ba? Nakakatuwa yun. And syempre, gusto mong balikan. Ito, 10 years ako, Mula nang bumalik uli dito, nandito nagtatrabaho yung ate ko at saka yung bunso kong kapatid. I-meet up ko kasi yung kapatid ko. So, 10 years na. 10 years na po bago ako nakabalik dito. So, wait ko lang yung utol ko. Ayun. And hindi siya makabiyahe papunta sa mother house ko eh. So, yun yung ginawa ko. Yun yung ginawa ko. Ako na lang bumiyahe kasi nakamotor siya, mababasa siya, sabi ko. Ayan. So, bye-bye muna. Thank you for watching.